Hello, good morning mga kaibigan. Uh, ito po ang uh, AIM Global Reports, kung saan nandito po tayo ngayon sa isang lugar na malayo sa bayan, malayo sa syudad. Halos na sa paahan na tayo ng bundok para mamigay ng mga relief goods. I-share po natin yung mga blessing nat na natanggap natin galing sa AIM Global. So kung makikita nyo po, busy-busy po ang lahat. Ayan sila. Yan. Okay. Okay. Say good morning.
Morning!
Video, video.
Oh, video pala to.
Video.
Video, power, grabe.
Dito kami ngayon sa hindi namin malaman kung saan.
Say something.
<laughs> Grabe.
Say something. Ano masasabi niyo mga
Something!
Ay,
Something!
something?
grabe. <laughs>
Nandito kami ngayon. Dapat sinama mo doon banda.
Andito kami ngayon.
Ikot mo ganyan.
Something, something.
Okay guys. So, saan yung lalagyan namin? Yun yung misa. Kung saan po sila mag-intro. Ayan, tingin. Tingin konti. Binato. Yun na, breadstick! Bong! Bong! Kaya picture gagawan.
Yung first yung three, yung second daw yung two, one yung third. O, bigyan ng prize yung... Yay!
Yay! Palakpakan!
Guys, nakakatuwa ang mga palaro ng mga bata, mga palaro natin sa mga katutubo. Grabe, ang saya. Nakakataba ng puso. Grabe. Okay mga kaibigan, hanggang dito na lang po yung ating activity sa hapong ito. So, tapos na po. Napamigay natin mga dapat nating ibigay sa mga kababayan nating uh, TAGBANWA. So ngayon interviewin po natin yung uh, isa sa mga leader natin ng uh, okay, ng AIM Global Leaders. Uh, Uphill, pwede ka ba ma-interview sa naging activity natin ngayon, ngayong araw na ito? Ano po masasabi nyo?
Yes, grabe. Pero grabe, sobrang saya-saya at napakaganda. Iba pala yung uh, puro lang uh, business. Mas maganda rin na may time para para magbigay. Katulad niyan, ang dami nila. Tignan mo yung mga video na yan. Yan.
Yan.
Ayan. O, kaway, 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 kaway.
O, kaway kayo, kaway mga bata. Yan, o, ikot.
Hmm.
Yan sila,
Ayan.
Grabe.
yan.
Yan. Ito ang buhay AIM Global.
Grabe.
Grabe.
Yes.
Kakaiba. Masaya pero excited na ang dami.
Power.
Ayan. Kilala nyo to. Ito, ito.
Ito, pinakamagandang uh, binibini.
Kilala nyo to. Yan, yan. Ito si Mister Botman. Yan, Mister Botman, ano masasabi mo?
Ito, si Mister R D.
Ay, grabe talaga. Ah, talagang maganda talaga nakapagbigay sa kapwa. Kumikita ka na, nakapagbigay ka pa. Talagang masaya. Iba ang Global Power.
Power, grabe.
Grabe.
Isang palakpak! Okay mga kaibigan, uwi na po tayo galing sa paahan ng bundok sa mga ka, mga tribong TAGBANWA. Okay? Ayan na, uwi na tayo. Isa yan, isa naman. Ito, nandun na sa likod. Uwi na! Nasa paa na tayo ng bundok.
Wala umagat.
Grabe, ang dami.
<laughs> Nag-angat, nag, nag, nagkadang-kadang na eh.
Ang sarap mamigay, ang sarap mamahagi ng mga binigay din sa atin ng AIM Global. Grabe, ang sarap makatulong. Hindi ka magsisisi kung anong uh, binigay mo dahil doble-doble ang kapalit. Merry Christmas. Mga kaibigan, tawid tayo ng ilog. Pati maaroy, mga sasakyan. <laughs> Halos nasa paahan tayo ng mga bundok. Para... Hi, Bibi! Namigay ka din. Oh, ang sarap ng banding na to. Ang sarap ulit-ulitin.